Hitik sa aktibidad ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa commemorative summit ng ika-50 taon ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Inaasahan namang makakapag-uwi ang Pangulo ng investment pledges mula sa mga kumpanya sa Japan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Higit sa limang business deals at Memoranda of Understanding o MOU ang nakatakdang lagdaan dito sa Japan. Mangyayari yan sa sidelines ng pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 50th Commemorative ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit. Base yan sa kumpirmasyon ni Trade Secretary Alfredo Pascual nang makapanayam ng media kanina. Ayon kay Secretary Pascual, pagpapakita lang ito ng tiwala ng Japan sa industriya ng pagnegosyo sa Pilipinas kaya sila mamumuhunan. Hindi naman na tinukoy muna ni Pascual ang mga sektor kung saan mag invest ang Japanese companies at abangan na lang aniya ang mismong signing of agreement sa Lunes. Suporta rin aniya ito sa kasalukuyang policy ng administrasyon ni Pangulo Marcos na iniimbitahan ng Pilipinas sa mga foreign investor. Ang mga Japanese firms, ayon sa kalihim, ay kabilang sa mga pinakamalalaking investor sa bansa dahil sa mga inaasahang kasunduan, lalo na sa usapin ng investment. Sabi ni Secretary Pascual na ang pagpunta ni Pangulong Marcos dito sa Japan ay magreresulta sa dagdag trabaho para sa mga Pilipino. Samantala, ang schedule ni Pangulong Marcos mamaya ay dinner na i-host ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Akasaka Palace. Sa December 17, bukas ang mismong simula ng ASEAN-Japan Commemorative Summit. Sisimulan din ang plenary session kung saan re-reviewin ang relasyon ng ASEAN at Japan sa usapin ng peace and stability. Inaasahan din bandang hapon ang pag-deliver ni President Marcos ng keynote speech. May summit meeting din at ang exchange of signed agreement sa pagitan ni President Marcos at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. May gala dinner din. Sa Lunes, December 18, ay may iba pang pulong si President Marcos, may roundtable meeting din bago bumalik sa Pilipinas. Alan Francisco para sa Bayan, Tokyo, Japan.